Kaya nga, Diwata, uumpisahan ko na makatulong sa'yo kahit paano bibigyan kita ng thirty thousand pesos!
Nasa point na mo. Ay, maraming salamat, Diyos ko, madam.
Sandali lang po ah.
Tama-tama, oo. Sabi ko nga talaga, si madam talaga hulog ng langit.
Dudukutin ko lang ah. Medyo masikreto kasi ako.
Madam, pas, madam, nag,
Bibigyan kita ng thirty thousand, harap-harapan na.
alam mo, alam mo, alam mo, madam,
one,
Ay grabe mga bungo. Daming blessings na dumarating kay Sister Diwata. Binigyan siya ni Madam ng thirty thousand. O di ba? Kita nyo? Ganyan talagang nagagawa ng ano ng mabait at saka very humble. Tignan mo naman, approachable pa rin siya sa mga tao, sa mga nagpapapicture, nag-bibideo sa kanya, kahit sinong pumupunta sa kanya, di ba? Dapat maging ganyan lang tayo. At saka, at saka ano, pinapabayaan niya lang yung mga nanghahatak sa kanya pababa. Ganun yun. Mm-mm. The more na hinahatak sa pababa, mas lalo naman siyang umaangat. Ganun yun. Kadalasan kasi sa ating mga Pinoy, mas nakikita ang mali ng iba kaysa sa kanilang sariling mali. Yun yun. Di ba? Ganun yun.
nagjo-joke lang talaga ako, pero Diyos ko, akin na ito.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty!
Napakaraming pera. Lord, maraming salamat talaga sa blessings na ito. Maraming salamat talaga.
Ito ay bilang, bilang example lamang na tayong mga Pilipino ay walang pinipiling dapat tulungan. Kundi dapat pag nakita natin na nagsisikap, tulungan natin. Dahil ito lang yung paraan para lahat tayo makaangat. Ang hirap ng buhay ngayon, bawat sentimo ay mahalaga. Pero yung bawat pawis at dugo na pinuhunan ng isang vendor, dapat naman makinabang din sila para sa kanilang pamilya. Kaya maraming salamat kasi isa kang inspirasyon at para sa isang daan na kakain dito, ililibre ko na kayo.
Oh my God! Maraming salamat din. Maraming salamat din sa iyo, madam, kasi nagbibiro lang talaga ako kanina mangungutang ako. Pero alam ko naman marami kang pera, tatanggapin ko na din ito. Maraming salamat talaga. Sa thirty thousand talaga. May pera na ako, may pandagdag na ulit akong puhunan.
O para sa isang daan na kakain na, libre ko na.
Ayan. Kaya palakpakan naman natin si madam. Maraming salamat sa iyo, madam.
Parang nagugulat ka, pero syempre walang imposible, di ba? Sabi mo nga, basta nagsisikap.
Diba? Kaya yan ang sinasabi ko na dapat magtulungan tayo, huwag maghilaan. Si madam tinulungan ako. Sana ganun din kayo, tulungan nyo din yung iba kapwa natin na talaga lumalaban naman ang patas sa pamamaraan, di ba?
At syempre lahat ng mga vendors, gusto ko rin tulungan.
Oo, madam, maraming
Huwag kayong mag-alala, magbibigay at magbibigay po ako ng oras para makausap ko kayo. At isa ko, sa paraan ko po, hindi naman kailangan na sa politiko palagi isang taong gusto tumulong.
tumulong.
Kundi kailangan nakatungtong ang paa sa lupa para maramdaman natin kung ano ba ang ibig sabihin ng pagtulong at isang Pilipino katulad natin. Magandang hapon ulit sa inyo. Sana makakain na ako ngayon.
Oo nga, sige na, magmadali na nga ako.
Kasi meron na akong tubig, nag-ready.
Kunin na salba ko na si madam.
<laughs>
Wow, salba ko na si madam.
Okay, sige, thank you.
Madaling madali, oh. <laughs> Nagmamadali, oh.